Kanina. Ito na dito. Jay, kamukha mo ga.
Oh, ano?
New moon.
Ano ba yan? <laughs> Teka lang. Ano sabi mo?
Tangina, mag-aaral nga kayo. Mahiya kayo sa sarili niyo.
Kapal nito, magsisinyasan lang naman tayo eh.
Hindi, joke lang.
Magsisi.
Pwede pa kopya?
Ito sabi ko na sabi na mag-aral kayo dyan.
Uy, pakopya. B kasi di ba?
Kompleto ka na, Jane?
Alam nyo, kahit gaano kalayo kayo, magkakaintindihan kayo.
Puno may computation one.
Oo, nag nagsa-sign language na sila mga ganun.
G, G ba yan?
Sige, turuan niyo si Naim.
Hindi.
Jay, gento.
J yan ah.
Jay nga.
G nga. J ba yan?
<laughs> Ay.
Putang ina na. Wala namang G doon. Ang G na B, gagi. Ang dami ng choices no.